Walang himala ang mas nakalulugod kay Padre Pio kaysa ang pagbabalik loob ng mga komunista sa Katolisismo. Nakilala ng mamamahayag ng Dublin sa Irlanda na si Alan Bestic ang isang komunistang nagbalik loob sa Diyos noong dekada limampu o nineteen fifties matapos makatanggap ng lunas mula sa prayle. Hindi nagustuhan ni Padre Pio ang ideolohiyang Marxista at ang paglaganap ng komunismo na walang alinlangang ikinagalit niya dahil sa matinding poot nito sa Katolisismo. Pinayuhan niya ang mga peregrino na dumarating sa San Giovanni Rotondo na bumoto laban sa mga kanilang uh, kandidato sa halalan. Sa katunayan, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang pahinain ang pinakamalaking partido komunista sa mundo sa labas ng Russia at ng bakal na kurtina o ang tinatawag na Iron Curtain sa Ingles, maliban sa Indonesia, kahit gamitin niya ang kanyang mahimalang kapangyarihan kung kinakailangan. At yan ang inyong tutukan sa ating istorya ngayong araw. Alamin ang mga detalye at uh, manatiling nakatutok at panoorin. Si Alan Bestic, isang Irlandes na mamamahayag, ay naglakbay upang hanapin ang isa sa mga himala ng pagbabalik loob na ginawa ni Padre Pio para sa isang artikulong isinusulat niya para sa isang pahayagan sa Inglaterra. Ang kanyang paghahanap ay humantong sa San Giovanni Rotondo kung saan nakilala niya ang prayle at pagkatapos ay sa Cerignola, ang pugad ng komunismo sa Italia, kung saan nakatagpo niya ang isang mahirap na lalaki na nagngangalang Grieco Savino. May isang asawa at anim na anak. Siya ay naging komunistang na may dalang tarheta nito mula isang libo siyam na raan at apatnapu't lima hanggang isang libo siyam na raan at limampu. Ang ibig sabihin ng tarheta ay uh, ang uh, kanyang uh, I D sa Partido Komunista. Ang mga taong katulad ni Savino ang nagkaroon ng impluwensya sa isipan ng mga Katoliko sa Italia at sa Europa pagkatapos ng digmaan. Ipinahayag ni Papa Pio dose o Pope Pius the twelfth ang pananaw ng simbahan nang sabihin niya na ang komunismo ay isang doktrina na nagtatagumpay lamang sa pagpataw sa mga tao ng ganap na pagkaalipin at pagdanak ng dugo. Muling binigyan diin ng Vatican Radio ang kanyang mensahe na nagpahayag na ang Marxismo at ang politikal na pagpapahayag nito, ang komunismo, ay di maitatama at walang lunas. Idinagdag ng pahayagan sa Vatican na La Osservatore Romano na ang tanging bagay na makapagpapahinto sa komunismo ay ang pagiging mapagmasid at maingat ng mga Katoliko.
Bago pa man siya sumali sa Partido Komunista, si Grieco Savino ay isang kalaban na ng relihiyon. Tumanggi akong payagan ng sino man sa aking mga anak na mabinyagan, paliwanag niya kay Alan Bestic na siya ay uh, kinakapanayam. Ngunit noong isang libo siyam na raan at limampu, nineteen fifty, nagkasakit ako. Sinabi ng mga doktor na mayroon akong tumor sa utak at isa pang tumor sa likod ng kanyang, uh, ng kanang mata. Kaunti lang daw ang pag-asa. Pinadala ako sa ospital sa Bari at natakot ako. Iyon ang dahilan kung bakit ako muling bumaling sa Diyos sa unang pagkakataon mula noong ako'y bata pa. Dahil inilipat siya sa isang ospital sa Milan, sinabihan siya na kailangang alisin ang kanyang mata. Isang operasyon ang itinakda. Magiging mahirap ito bilang pagsisiwalat sa kanya, kung saan itinuro ng siruhano na ang kanyang buhay ay nakasalalay sa mga kamay ng Diyos. Noon pumasok si Padre Pio sa eksena. Pagkalipas ng ilang gabi, nanaginip si Savino kung saan nakita niya si Padre Pio na hinahawakan ang kanyang ulo at sinabi sa kanya, "Sa paglipas ng panahon ay gagaling ka," paggunita ni Grieco Savino. Nang magising siya, mas bumuti ang kanyang pakiramdam. Bagaman humanga sa pagbuti ng kalagayan ng pasyente, nadama ng doktor na kailangan pa rin siyang maoperahan. Bago ito, gayunpaman nagsagawa siya ng isa pang uh, pagsusuri kay uh, Savino. Ang nakita niya ay nakagulat sa parehong doktor at sa pasyente mismo na si uh, Grieco Savino. Bumaling ang doktor kay uh, Grieco ng may uh, pagkamangha at sinabi, "Wala akong makitang bakas ng anumang mga tumor." Nagulat din siya, pero hindi dahil sa sinabi niya sapagkat halos hindi niya siya narinig. Habang sinusuri siya ng doktor, napansin niya ang isang malakas na pabango ng mga byoleta at alam niyang kasama niya doon si Padre Pio sa kanyang espiritu. Si Grieco at ang kanyang asawa ay dumiretso sa San Giovanni Rotondo upang magpasalamat kay Padre Pio. Bagamat tila gumaling na sa kanyang mga bukol, nagreklamo pa rin siya na sa matinding pananakit ng ulo. Sa pagpasok niya sa kumpisalan ni Padre Pio, isiniwalat niya ang kanyang patuloy na pag-aalala sa kanyang kalusugan sa magiging santo sa hinaharap.
Sinabi niya sa padre, "May sakit ako. Mayroon akong anim na anak. Iligtas ninyo ang aking buhay." Tumugon si Padre Pio at sinabi, "Hindi ako Diyos. Hindi ako si Jesucristo. Ako ay kapantay ng lahat ng iba pang mga pari at hindi ako makakagawa ng mga himala." Pagkatapos ay sumagot si Grieco, "Pareho ang suot ninyong mga abitos, padre, padre, ngunit iba ang iyong puso. Tulungan mo ako." Nanahimik na ilang sandali si Padre Pio. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang mga mata sa langit at nagsimulang manalangin. Matindi ang pabangong umalingasaw sa, sa lugar. Hindi maintindihan ni, ni uh, Grieco ang kanyang mga salita, ngunit alam niyang nakikipag-usap siya sa Diyos sa anyo ng kanyang mukha. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kanyang ulo at sinabi, "Pumunta ka sa iyong bahay at manalangin. Mananalangin ako sa aking selda at gagaling ka." Sa sandaling iyon, nawala ang sakit sa ulo ni uh, Grieco. Pakiramdam niya ay umiiyak siya, ngunit ngumiti si Padre Pio at sinabi, "Saan ka man pumunta, sasama ako sa iyo." Alam niyang wala na ang sakit niya. Hindi lamang niya itinapon ang kanyang tarheta ng pagiging miyembro ng Partido Komunista sa kanyang pag-uwi. Ipinangalan niya ang kanyang sumunod na anak na Pio pagkatapos ng mahimalang pangyayari na pinaniwalaan niyang nagligtas sa kanyang buhay. Kasunod ng kanyang panayam kay uh, Grieco Savino, lumabas si Alan Bestic sa, sa maliwanag na sikat ng araw ng Cerignola. Nagpagala-gala siya sa malungkot, madulas na mga lansangan at iniisip niya kung ano ang naisip ng mga dating kasamahan ng Partido Komunista ni Savino sa kwento ng lalaki at sa kanyang pagbabalik sa Diyos. Bagamat malayo ito sa pagiging nag-iisang pagpapabalik loob ni Padre Pio sa mga Marxista uh, pabalik sa Katolisismo, marami pang iba tiyak na makabuluhan ito sa kuta ng Partido Komunista ng Cerignola. Narito ang isang tao na nasa bingit ng kamatayan at ngayon ay malusog, isang tao na nakilala ang paghihirap at ngayon ay ganap na wala ng sakit, pagtatapos ni Bestic, habang pinag-iisipan niya ang kwentong isiniwalat sa kanya. Kahit na ang pinakamasigasig, materialistikong miyembro ng partido ay mahihirapang makahanap ng natural na paliwanag para diyan.
At yan na naman po ang isang istorya ng pagbabalik loob na isinagawa ni Padre Pio para sa isang nilalang na malayo sa Diyos. Ngunit pakatandaan na sinasabi niya na hindi siya ang gumagawa ng mga himalang ito, kundi ang ating Panginoong Diyos. At uh, kung naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong mga tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe na rin po. Pindutin po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas pang mga episodyo sa hinaharap. At abangan po ninyo sila. At dito po sa ating uh, programa ay ating pong uh, ipinapakita sa madla ang banal na buhay ni Padre Pio, ang kanyang mga turo, ang kanyang mga himala. At uh, ito po ay isang ang sentro ng aming apostolado. At kung nais po ninyo kaming tulungan at suportahan, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa, at ang mga misang ito ay para sa inyo, hindi po ito sa mga nangamatay. At ito po ay para sa inyo upang makamit ang mga biyaya mula sa Diyos. At may maaari naman po ninyong isama ang mga intensyon para sa inyong mga yumaong mga kamag-anak at para sa inyong mga nabubuhay na mahal sa buhay. At para sa mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At sa inyong paglahok, uh, mariregaluhan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Kaya uh, wag po kayong mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio, at doon po namin maibibigay sa inyo ang mga detalye ng pag-aabuloy o pagbibigay ng donasyon. Ito po ay sa pamamagitan ng GCash bank transfer po. At uh, gaya ng nabanggit ko, ang mga detalye ay doon na lang po natin pag-usapan sa email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.